Hello guys! For today's video, meron po tayong grapes. Nagbaha ng grapes sa aming bahay ngayon guys. Kaya eto, bago masira, gawin nating wine. Ayan po, marami siya. Tanggalin lang po natin to sa, sa pagkabugkos. Tapos sa, ayan, ang dami niyan. Grabe guys. Hindi kumakain ng mga bata. So, da, para mapakinabangan, gawin nating wine. Ayan. O, di ba guys? Dito lang yan sa Bahrain. Pag maraming grapes dito sa bahay, natatapon lang. So, ang gagawin natin, tanggalin natin ng isa-isa. And then, alam nyo na kung anong gagawin. Ang ganda lang talaga ng kulay niya. Ayan, tanggalin natin isa-isa. O, di ba? <laughs> Ayan. Mauubos na siya, o. Nakadalawang planggana ako niyan. Ang dami kasi ngayon tiga grapes ngayong buwan na to. So, gawin natin wine. Ayan, hugasan na natin guys. Habang tayo naghuhugas, sige kain. Ang tamis po kasi niya. Para siyang, alam mo yung lumboy. Ano ba yun? Yung duhat. O, ayan na guys. Katapos kong hugasan, inano ko siya, linamas-lamas ko siya. Pero may gloves ako guys. May gloves ako. Ayan, nilagay ko dyan. Stay yan ng how many days. Hanggang hindi pa siya nagbula-bula, hindi pa natin yan tanggalin. Ayan na po guys, hindi ko na pinakita. Binilagay ko na siya after two weeks. Nilagay ko na siya sa baso, ay sa lalagyan. And then, ayan, ready to drink na siya. Wala lang. Ito lang ang aking ginagawa dito habang nag, ano, gumagawa ng wine. Ganyan lang po. <laughs> Thank you for watching guys.